Dahil sahod ko naman po sa aking tinatrabahuan mga idol at makatikim na rin po tayo ng masarap na ulam ay ang adobong manok po mga idol. Ngayong gabi mga idol ay si misis naman po ang magluto sa aming masarap na ulam. Nagayad pala siya ng bawang, sibuyas ang ginamit niya na rekado, tapos nagpapainit na po siya ng kawali at sinunod naman po nilagay niya mga idol yung ating rekado po. At siyempre ginisa pala yan ni misis mga idol para lumabas talaga yung aroma at nagdagdag po siya ng pamintang durog o pino po. At hinalo na naman po ulit ni misis. Sabi ni misis ang bango daw talaga pag merong paminta mga idol. At sinunod naman po ni misis yung karne ng manok natin. Nasa kalahating kilo po yan mga idol. Dahil one hundred eighty po ang kilo mga idol, kaya kalahati na lang po ang nabili natin sa pag-uwi ko kanina sa aking tinatrabahuan. Dahil ang kalahating kilo po mga idol ay sakto na po yan sa aming lahat ng aking pamilya mga idol. Kaya minsan mga idol nagtitipid po talaga ako kasi marami din tayong mga obligasyon sa buhay natin tulad ng ilaw at tubig po mga idol, kasi yan po ang importante po sa atin, sa ating pamamahay. At ngayon mga idol ay tinimplahan na pala ni misis ng pampalasa at saka naglagay rin po siya ng oyster sauce at bitsin at saka asin. Nagdagdag pala siya ng kaunting tubig mga idol at hindi ko na po napakita sa video kanina na kumulo na. At yan na lang po, naluto na po mga idol at nagtulong na po yung anak ko si Gwingwin para maghukad ng kanin at magkuha ng plato para makakain na rin po sila mga idol. Kaya samahan niyo po kami sa gabing ito sa aming ulam mga idol na simple lang at kasama ang buong pamilya. Ang panganay kong anak pala mga idol ay wala pala dyan. Doon pala natulog sa tiyahin ko. Kaya hindi po yan siya dyan mga idol nakapaghapunan sabay sa amin. Kaya mga idol, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Kahit konti lang po yung nag-follow at nanood ng video namin. Pero napakasaya na po namin mga idol na mayroong tao na nakagusto sa mga content namin o video na ginagawa namin mga idol sa totoong buhay po na sinishare ko po, sinishare namin ang aming pamumuhay sa ibang tao mga idol, na sana po ay tularan din po ng ibang pamilya Na katulad nito sa amin na sabay kami kumakain sa isang kainan, sa pagkainan, at nagtutulungan po kami sa loob ng aming bahay at nagkikwentuhan ng masasaya kung ano po yun ang mga negatibo at positibo po sa ating buhay mga idol. Kaya patuloy po tayo, laban lang po tayo mga idol, kasi ang pangarap natin ay matutupad natin yan pagsikapan natin mga idol. Maraming salamat po. Ingat po at God bless sa inyong lahat mga idol.